Problema yun. Hindi man sana ako. Balita ko, ano, kayo ay nagpapautang. Ha?
Papapay.
Saan mo naman nabalitaan niya? Ay, kapatid kita saan? Kapatid kita. Ewan ko, maniniwala ako sa akin. Wala akong pera, maniwala. Gusto mo maglabas ng bulsa. So, walang pera. Mukha lang. Pero may pera ako, padating. Pero hindi naman sinasabi na wala kang pera, wala kang makain.
Amen.
Hindi ka pinababayaan ng Diyos.
Amen.
Bilang anak ng Diyos, dapat lumakad ka ng pagiging marangal. Ha? Hindi yung sinasabihan naman kami, maglalakad ka. Ay, yung pamangkin. Wala ba? Wala ba? Hindi nagbabayad ng utang. Nakakahiya yun ah. Di ba?
Sa akin na naman nakatingin si Sa akin na naman nakatingin si Pastor.
Ba't na napunta tayo sa utang na naman? Ano ba yan? O, dito na lang. Hindi naman siguro.
Bakit nandito ako?
Dito ka kaya, para hindi ka natitignan.
Yung nga kay Tita Grace, natitingnan ako sa...
Yan.
Ay, Diyos,
Eh, wala naman kasing tao rito. Di siyempre, dito ako titingin. Diba?
Sa kanya pa rin. Sa akin pa yung camera pala. Eh, di ba doon, Pastor? Kahit saan ka pumesto, talagang doon nakatutok sa'yo.
Kaya nga, sa mga kapatid, hindi naman ano, walang personal.
CCTV.
Bahala ng Diyos sa inyo. Eh, ako'y tagapagsalita lang.
Magbago.
Ha? Lumakad tayo bilang mga anak ng Diyos. Hello, nakikinig ba kayo?
Amen.
Kayo mga kabataan, gusto niyo ba kayong tapatan ko dyan? Ganon?
Oy!
Ha?
Ito na kayo. Ayun, matutulog na nga daw.
Magtapat kayo sa Diyos para
Pag tinatalikuran mo kami.
lalo kayo pagpalain ng Diyos.
Ano hair polish?
Ha? Lumakad kayong marangal bilang mga anak ng Diyos. Ha? Hindi madamot.
Hayaan mo lang.
Ha? Hindi masama ugali. Hindi makasarili.
Kahit may kanin, sasabihin, walang kanin. Layo.
Nakarinig na naman ako ng ano na.
Kaya ako yung taong nagbubuklat ng kaldero.
Hindi ko malaman kung matatawa ako dun sa
Sabi wala nakakabusado.
ano eh. Meron naman ako narinig na isang ano eh. Narinig ko na naman yung hindi dapat tumutulong ka dahil born again ka. Ha? Kristiyano dapat, ang mga Kristiyano ay dapat yan ay mababait. Ha? Yung siya sinasabi sa akin, born again. Born again yun. Tulungan. Dapat tumulong tayo. Sige, tulong tayong dalawa. Sige, tutulong ako, tulong na rin. Hindi, ikaw na lang kasi ikaw <laughs> ang daya mo ha.
Dapat yan, tulungan mo yan, nakakaawa naman. Sige na, tulungan mo. Hindi, ikaw yung ano eh. Makasarili. Parang gusto niyang gumawa ng kabutihan, courtesy ng iba.
Kasi parang may related yun ah. Saan ganun?
Pabayaan nyo na yon, wala namang...
Related, Pastor.
Basta tayo bilang mga anak ng Diyos, hello. Ang tinuturo sa atin ng Panginoon bilang mga anak ng Diyos, dapat maging marangal tayo.
Amen.
Ha? Maging marangal tayo sa paglakad sa mundo na to. Hindi ka kung sino lang. Ikaw ang anak ng Diyos. Hello.
Amen.
Tandaan nyo, mga kabataan, mga nanay, hindi kayo kung sino lang. Ha? Kayo ay tinawag, pinili ng Diyos para maghayag ng kabutihan ng Diyos. Ha? Dapat bilang mga anak ng Diyos, lumakad kayo marangal. Ha? Mabuti, maging mabuti kayo sa inyong kapwa, sa inyong bahay, sa loob ng tahanan nyo, maging mabuti kayo. Ha? Hindi yung bahay, tahanan nyo pa lang. Kaalaban nyo na, bakit? Akala naman ni Pastor, spiritual na spiritual kayo. Kaya sabi, eh, ganun talaga, mayroong persecution, pinipersecute kayo pala. Kaya pala pinagagalitan ng ano, ayaw na payagan sa Bible study, saka sa devotion. Hindi naghuhugas ng plato, iniiwan yung hugasan. Pupunta ng ano, katwiran.
Gawa
Pupunta ng Bible study, gawain. Tapos sabihin pa, idadamay pa si Pastor. Ha? Wala namang kinalaman si Pastor, nandun sa kabilang bundok. Diba? Lumakad tayong marangal bilang mga anak ng Diyos. Pinili ng Diyos, tinawag. Ha? At huwag kayong ano, maging palasagot sa magulang.
Amen.
Pinili ka ng Diyos para ikaw ay maging mapagmahal na anak. Ha? Para ikaw ay maging halimbawa sa inyong tahanan. Amen?
Amen.
Pinili ka ng Diyos. Tinawag ka ng Diyos para ikaw ay maging sa anak ng Diyos. Ha? Para maging halimbawa ka sa loob at labas ng iyong tahanan, hindi lamang sa church, hindi lamang sa loob ng simbahan. Maging halimbawa ka, kundi maging halimbawa ka higit sa lahat sa iyong bahay.
Amen.
Kasi yan ang unang audience mo eh. Ha? Yan ang una na titingin sa iyong mga kilos, magbabago. Alam mo, pag nakita ng mga magulang mo, kapatid mo, ay pagbabago sa buhay mo, darating ang panahon, sasama na sila sa iyo.
Baka itutulak ka pa niyan. Kung sige, bilisan mo na, di ba may Bible study kayo ngayon? May devotion kayo ngayon? Bilisan mo na, hindi ka ba kumikilos? Kasi nga nakikita nila yung pagbabago sa buhay mo. Di ba? Bilang mga anak ng Diyos, lumakad tayong marangal. Ha? Lumakad tayo ng ayon sa kalooban ng Diyos. Maging tapat tayo, maging mapagpakumbaba, maging mapagmahal. Amen.
Amen.
Huwag maging makasarili. Hindi kalooban ng Diyos yan. Na tayo'y maging makasarili. Ha? Maging masama ugali. Hindi kalooban ng Diyos yan, mga kapatid. Lalo na kayo, mga kabataan. Hindi dapat tayo maging mapintasan na tayo'y judgmental. Alam niyo yung judgmental?
Opo.
Meron kagad na preconceived na idea about someone. Ha? Ibig sabihin, meron kagad siyang idea dahil sa kanyang obserbasyon, nagbigay kagad siya ng opinion na itong tao na to ay hindi ano to, ha? Wala sa Panginoon to. Marami kayang ganyan sa akin. <laughs> No, ako ay ano pa lang, bago-bago pa lang ako naglilingkod sa Diyos. Ang dami kayang gumanyan sa akin, may preconceived idea sa akin. Eh kung yung dati ko pa baga tao eh, ganun ba baga kilala niyo sa akin? O di sige, ganun na lang, manatili na lang. Pero salamat sa Diyos, tinuturuan niya ako. Napatuloy lang ako magpakumbaba, sumunod sa Kanya, kahit na hindi ka na magsalita, ipagtanggol mo sarili mo, ipagtatanggol ka ng Diyos. Dumating ang panahon, pinagtanggol ako ng Diyos. Ha? Inalis ng Diyos yung mga iniisip ng tao patungkol sa akin. Ganun kabuti ang Diyos. Kasi hindi ko tinataas ang sarili ko. Tinulungan ako ng Diyos na lumakad sa kanyang kalooban. Tinulungan ako ng Diyos na maging tapat. Hindi ko sinasabing tapat na tapat ako. Ha? Tinuruan ako ng Diyos, tinulungan ako ng Diyos maging tapat. Ha? Kahit sa maliit na bagay. Kayo mga kabataan, dapat maging tapat kayo bilang mga anak ng Diyos. Magtapat kayo sa Diyos at sa inyong mga magulang. Dito sa parte naman sa Diyos, ha? Kung ano yung pinapagawa ng Diyos sa inyo, ano yung dapat makita sa inyo, gawin ninyo. Higit sa lahat, ini-encourage ko kayo.
Pakita niyo ang inyong katapatan sa pamamagitan ng pagbibigay niyo sa Panginoon. Una, ng buhay niyo. Pangalawa, kung ano yung binibigay sa inyo ng Panginoon, kahit sa maliit lang yan. Kaya ba yun, mga kabataan?
Amen.
Kaya ba yun? Ano ba yung dapat natin simulan na sa pagtatapat natin? Tandaan nyo, maniwala kayo sa akin, mga kabataan. Pagka nagsimula kayo magtapat sa Diyos, 5 taon simula ngayon, magle-level up kayo.